May mga ilan na rin na nagtatanong sa atin tungkol sa Aerox na bago, yung Aerox Alpha Turbo. As of now, wala pa tayong maibigay na info regarding sa performance nito kasi nga, hindi pa siya available dito sa Pilipinas and na-release pa lang siya sa ibang bansa. Pero sigurado ako na hindi nalalayo yung performance nitong Aerox Alpha Turbo o yung Aerox Turbo dun sa mga previous models kagaya ng Aerox V one at saka ng Aerox V two. Isa sa mga malalaking changes na makikita natin dito sa modelo to is yung facelift. Ibang-iba yung headlight assembly and yung front, uh, face nung Aerox Turbo or yung Aerox Alpha. Hindi na siya yung masungit look na ang talim nung eyelid niya, nung ilaw. Parang medyo boxy type na yung harap ng ilaw niya. For the taillight, mapapansin mo rin, iba na rin. Parang single panel na lang siya. Parang kagaya sa mga R fifteen, parang ganon. So sa mga major differences yung engine, uh, ganon pa rin naman, one five five c c engine na merong V V A. Tapos yung may turbo, yung gumagamit ng bagong technology na Yamaha, yung Y E C V T, ibig sabihin electronic na yung C V T niya. Pero meron din namang version na hindi gumagamit ng Y E C V T, which is gumagamit pa rin nung traditional na merong bola, dry face, parang gano'n basta yung traditional na C V T. And another major upgrade from the previous version is lahat ng version ng bagong lalabas na Aerox Alpha Turbo is naka-double disc brake na harap likod. Kaya lang, single channel A B S lang siya. Ibig sabihin, yung harap lang. Also, napansin ko rin sa mga video na kumakalat online, napansin ko na yung, yung rear suspension is merong sub-tank, which is actually, uh, naipapakita na to sa ibang bansa na available sa kanila. Pero dito sa atin sa Pilipinas, mapa Aerox S version yan, hindi siya naka-sub-tank. And kadalasan na nangyayari, nag-upgrade yung, yung K Y B V three na ginagamit. Actually, yun yung ginagamit talaga sa mga sub-tank na suspension ng Aerox sa ibang bansa. Hindi lang natin sigurado kung ikakabit na rin nila dito yun sa mga higher version or sa mga non-standard version. And upon checking sa website ng Yamaha Indonesia, nakita natin na meron silang apat na variants doon, which is yung standard, number two is yung Cyber City, number three is yung Turbo, and number four is yung Turbo Ultimate. Tingin ko yung standard version is yung kagaya natin dito sa Pilipinas, yung entry level. Wala siyang Y E C V T, gumagamit siya ng traditional na C V T. Wala siyang A B S pero naka-disc brake siya harap and likod. Tapos the rest, ganun sa nakikita nyong itsura niya as is. Disusi siya and meron na siya nung U S B Type A na plug. Yung second variant nila is yung Cyber City. Yun yung parang futuristic yung decals nung Aerox. Pero tingin ko yan yung magiging Aerox S version natin dito. Keyless na siya and meron na siyang A B S harap. Again, kagaya ng standard, double disc brake na siya. Meron na rin siyang Type A charging na socket port. Supposedly, yung Aerox S version natin dito, dapat merong sub-tank yan, kagaya sa ibang bansa. Kaya lang, hindi natin sure kung ganun din ilalabas dito kasi yung Aerox S dito sa atin, hindi siya naka-sub-tank. Now, let's move dun sa pinakahihintay natin, yung pangatlong variant and yung pinakabago sa lahat, yung Aerox Turbo. Yung Aerox Turbo, yan yung gumagamit ng bagong technology na Yamaha, which is yung Y E C V T, yung Yamaha Electronic C V T. Siya nga pala, nakalimutan ko banggitin, Across all models, naka-projector headlight na siya. Double projector headlights. Also, across all models, meron na rin silang double disc brake. Itong turbo, meron na rin siyang A B S. Yun nga lang, single channel yung harap. Yung electric power socket, naka-type A na rin, meron na rin siya. Supposedly, ang ilalabas natin dito sa mod sa Pilipinas is yung merong sub-tank, yung rear, uh, suspension. Smart key na rin siya, merong traction control, tapos meron siyang, uh, navigation, Google Maps integrated sa display. And also, meron din siya nung Y-shift na tinatawag. Yung button, hindi ko alam kung paano siya, pero abangan na lang natin. And now, sa pang-apat na variant, actually, uh, Aerox Turbo din siya, pero ito yung pinaka-top of the line nila. May additional siya from the turbo version, kaya siya naging Aerox Turbo Ultimate. Si Aerox Turbo Ultimate, meron siya nung lahat ng sinabi ko from the turbo. Kaya lang, meron siyang difference, which is yung visor. Parang yung visor ata is kulay orange, and yung muffler cover, meron siyang ibang itsura. And as per website, meron din siya nung performance damper. Now, all that said, syempre, interesado tayo malaman kung magkano nga ba ang magiging presyohan ng mga Aerox na to. Silipin natin. Ayan yung presyohan nila. Ayan yung color. May blue, may red, tapos itong black. Now for the Cyber City, tingin ko ito yung magiging S version dito sa atin sa Pilipinas. Aerox S or Aerox Cyber City. Ito naman yung colors available. Yan, yan, yan yung dalawang color niya. Now for the turbo, isang color lang meron tayo. Parang grayish yung kulay niya. Ayan, may sub-tank. Yan, ayan yung headlight. And for the ultimate version, ayan yung kulay niya. Ayan. Ayan yung parang kakaibang visor, iba din yung muffler cover. So ayan pa lang ang mga nakikita nating details na kumakalat online. And as for now again, hindi pa siya available. twenty twenty-four, hindi pa siya available sa Pilipinas. Kaya kung may nakikita kayong mga kumakalat na pictures na meron na dito sa Pilipinas, fake news yon. Most probably, next year pa yan. Or mga fourth quarter, third quarter ng twenty twenty-five, hopefully. And as for me, excited na rin ako sa Aerox na to kasi tingin ko kailangan ko na magpalit. Yun nga lang, I'm targeting yung N MAX Turbo. So hopefully, uh, mabigyan tayo ng chance para makakuha ng bagong unit. And excited ako to use it. Kaya kung excited din kayo, comment nyo dyan sa baba kung ano ang mapipili ninyong Aerox Alpha Turbo ang mapipili ninyo.